Nanonood sa labas ng bahay dahil ipa-flex ko itong aking strawberry na dalawa magkasabay na nahinog. Ito pwede na itong kunin, kaya lang gusto ko isabay ito bukas. Kasi ito bukas, mahihinog na din ito. Kaya bukas na kayong dalawa, magsabay kayo na makain natin. Lalabas kami ni Daddy dahil bibili kami ng lalagyan ng ano. Bumili ka pala kami ng lalagyan ng mga plato kahapon. Pero dadagdagan namin ng isa pa dahil hindi magkasya yung mga lagayan kasi yung binili namin maliit lang. Kaya mag bibili kami ng isa pa para magkasya talaga silang lahat. Pero kahit pa yung bibili namin ngayon, maliit pa din. Kaya feeling ko meron pa rin sobra. Pero at least yung iba na, na ano na ba, na, na plaster na sila. Hinihintay ko pa si Daddy kasi tinatawag pa niya si Hana para magpaalam, para masarado yung pinto. Hindi na ako pumasok sa loob kasi si Amber baka mapansin ako. Hindi kasi namin pwedeng isama si Amber dahil uh, mahirapan ako sa paghawak sa lagayan ng mga plato. Mm-mm. Yun, so wala pa si Daddy. Ayan na.
Ito ka number. Ka number.
Sino magsirado? Taglang, haman si Amber.
Kunati.
Tagkuha na niya siya?
Hmm.
Okay.
Naaga na sa to.
Malangan na sa... <laughs> Oh, malangan man ta. Hindi. Oh, malangan man ta.
Hindi sudan naman mo. Ha?
Sa ano, sa, sa iba to. Dito naman kami sa Beatles. Mula doon sa... Ay, nakalimot ako din. Kami tugay na nagpalit ng ini. Nagpalit ini. Inin... Ay, basta. Mamaya. Ito naman chicken. Ito na lang yung ulamin namin. Siya yung bibili nito ng ano, ulamin namin mamaya. Ito nga pala yung binili namin ng isang araw. Ayan, maayos na siya. Tapos, bumili na din kami ng bagong plato. Plastic lang, pero okay lang kasi sinadya talaga namin na gumamit na ng plastic para hindi mabigat kasi galing pa kami doon sa likod para maghugas ng pinggan. Tapos, dadalhin namin dito. So, mabigat talaga. So, pinalitan namin itong plastic. Pero itong mga ano, nandito pa din. Tapos, yung mga nakatago namin dati kasi walang lagayan, ayan, nilagay ko muna doon sa loob. Para habang wala pa talagang tamang lagayan, at least dyan parang safety siya. Ayan, tapos, ito, dito na yung mga baso namin. Ayan, at least maayos na sila. Ayan. Hmm. Hindi ko nilagay yung kutsara dito. Hindi ko gusto. Hala, meron na palang laman. Ang bilis.
Tapos, ito naman, ito naman yung binili namin kahapon. Ayan. So, yan, nilagay ko dyan yung mga ano namin. Ito, hindi kasi namin to nagamit kasi doon nakatambak lang ito sa gilid kasama ng malaking plato. Oo, tap, di namin nagamit. Kaya ayan, at least ngayon, hindi na sila na ano, naalikabukan. Kasi may lagayan na sila. Tapos meron na rin takip. Hala, kagwapa sa mga strawberries. Wait. Unahon ta ini kay una ini siya na hinog gahapon pa. Wait. Tadaan! Ang ato cute na strawberry. Nido ako gihapon siya gamay pa ni sugod pagkahinog dari pa isa. Tadaan! Pwede na siguro ni, no? Sinaw naman sab.
Mm.
Oh, duha to strawberries. What woo? Hala ini patindugon ta na ini isa. Hala di kasi siya mutungtong siguro tungod kay gamay pa. Ah, siguro tungod kay gamay pa siya.
Tagdira lang sila.
Ana ra kan anay kay gamay titot pa man siya. Tuyo ra kan. Okay, tchadan! Hello, Bebs! Kompleto kami dito sa bahay ngayon. Kompleto kami ngayon. Kakakain lang nila ng ano, popcorn. Kakakain lang nila ng popcorn. Tapos, meron pa dito. Sandali. Ang hirap. Sandali lang ha. Buksan ko lang, ayan. So, meron pang popcorn dito. Hala, nilakasan ko yung apoy no nga. Hmm. Meron din ditong popcorn pa. Dito kasi ako nag-shake-shake ng ano, sa cheese ba. Yan. Dala ito ni Yana Joy. Yung kapatid ko.
Ama na.
Ito ni Ate Tumbler. Tama ng scissor yan.
<laughs>
Ay, ito ba ang gunting dito sa likod?
O ate? Ah, suffer.
Ito yung parcel na, ay ito yung order namin sa TikTok ba dyan?
Abrihan dire? Abrihan dire?
Oo. Order namin sa TikTok na ano, mm, oh, apil.
Gusto ko rin mag-apil-apil. Kabo. Kukuha natin. Ay, dari ba?
Para sa ano to? Kay Sophia, tsaka kay Ate Hana. Mm.
Ka-aggressive ba?
Ay, aggressive na ng term. Marami ko war freak.
Ano ba dya?
<laughs> Oh, war freak, nag-away.
<laughs> Tag-unahan.
Unson.
<laughs>
Mm. Ang gari na sab.
What?
Ah!
O, di ba kayo useful sa ako ko?
Kasolid.
My God.
Okay. Kanay sa ila box, no?
Yeah.
Hmm.
Mahuyog, mahuyog. Okay.
Ah, kagana!
Tangtang na pod ni. Dapat ko ano no, gunting.
Dili man gud bagan. Ajan.
Diyan, murag tuslokon ba siya?
Sa ibang gud, man ko scotch tape kay isa ra man.
Isa raman.
Ang iban sa daghan sad, pero mas legal tag isa ra man diri tusuka. Ah, joke ra. Dari pasto nga.
Sawan ra ba?
Ah, madto imo. Imo man ibutang di dun tina imo naman diri tag tusok-tusok.
Awan to. Dari baga.
Pag imo na tagkuan, adyo na abugo na dyan. Mm.
Okay.
Nga na kita ka R T.
Nauli.
Oo, ra ituslok tuslok.
Mm-mm. More, more.
Mo.
May mangita pa pulo ko kasi magkuha kutsilyo.
Ang gaya ra ba dyan? Hindi kong gunting. Kung nakapagunting, di yung tamaganto sing ito.
Ay, bola sa kakapoy.
Ito sa likod ang gunting.
Lang ko nila ka man kuan na labanan ako na ya ko lang si Jana nga ang ikaon.
Nagkunot.
Hala.
Hala.
Food
Nag-isip pagkuang ko. So, haman ini ang color.
non-toxic. It wala. Leak proof double wall.
Mm.
De.
Yung man stainless.
Oh, kantiya jaon.
Ah, jari imo nak.
Okay.
Mm. I-check anay. Kuha ako ah.
Kaya tina.
I-check anay kunya bay gipi.
Silver.
Uni silver.
Silver.
Medyo kung silver.
<laughs> Silver.
Bronze. Dari sab.
Kaya
Ah, jari lang ija tatak na si Bagwa mo jak taghanap ko. Doon ija logo.
Oh.
Noon.
Oh.
Alay mo te. Haman tatak ni te. Jaon. O, sige, open. Ipan-check anay ni Jo. Mm-mm.
Kapila dyan ang buhok.
two hundred nineteen. May suyat sa ilayo mo.
Mm, jaon gani.
Ta.
Sas.
Sas doon? Oo. Oh, Sus, sus, sas.
Sas. Sas.
three zero four. Hala, bita biyan na kaya ito iko, ana. Kung maklaro ba.
Pre kita mag-swap weight kita dyan.
Oh.
Mag-swap yap.
Oh.
Pantestingan na dadyo ni Jo. Oye, gipe. Okay, perfect.
Mm.
Sas.
Mm-mm, hinlo sabsidya.
Manis.
Tapos ibigay sa og hatag aw dawat isa. Kay ang iya gida ang kuan.
Day of school na nga. Andun na si Sofia sa school. Susunduin ko pala si Sofia ngayon. Kasi malapit na mag twelve noon. So sana makasakay agad ako. May tricycle. Sana biyahe ito. Aray, may iro. Mahadlok ako sa iro. Sure, hindi kasi masundo ni Daddy si, si Sofia dahil meron silang ginagawa na float para sa parade sa Charter Day. Kaya ako na lang yung susundo. Ayan, grabe. Tirik yung araw, tas wala akong payong. Wala pang masilungan dito. Mm-mm. Concentrate muna ako. Nag-chat nga pala yung teacher nila. Pinapasundo na yung mga bata. Dahil uuwi pa daw siya ng lunch, tapos isasarado niya yung pinto. Kaya, nagmamadali na ako. Malapit ng eleven thirty. Meron na naman tayong natanggap. Ay, hindi pala natanggap. Order ko pala to sa Shopee. <laughs> Ayan, so. Ah, okay yan. Okay yan ha, walang butas. Ay, ito pala. Ito lang yung butas. Kunti lang naman yan. So, let's open. Ah. Ay, di ba pa radyo? Hmm? Uy. Kaduha. Duha ka cellophane. Hala, ako to. Umi. Ako naman lamang tagdawat. Mm-mm, ako lagi. Ako ba dya? Uy, ka nice. Duha ka cellophane. Oh. Ito twelve pieces. Ta morning towel. Di ba mahalin sa ato? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Okay.
Ano na to? Hmm. Manipis lang. Manipis lang pala to. Pero okay lang, mura lang din naman yung presyo niya. Dito tayo sa isa. One, two, three, four. Mm, ano to? Sa isang ganito, tatlo yata laman. Hala na, kung maigo na ba ini sa imo, nak? Sukda ko no, nak. Piya. Maigo na kini kang piya, di? Testing ra, kay kung dili pa, di tubusan. Mulantaw. Igo na.
Ligo naman ba na?
Sukda ko na piya, kung igo na sa imo ini na medyas, nak. Dari ra ang black. Big size ko no ni. O sukda kung maigo sa imo, kung di ba da.
Huh?
Ini big size pang adult. Gabi ka kalipa na. Mm, adult gada do?
Oo.
Yes, pang ato size.
Mom, hugasan ko.
Okay ra diyo. Mga amo may ni di ba? Mo ini andon tag pila doon? fifty tuyo tuyo sesenta?
Hmm.
O pila jaon?
Dato
Tapos ini, amin yan medyas ni Amber. Hala, mura lagi dako gihapon.
Ma, pero
Gamay pa tong kapiya oh, tagpalit nimo. Mura lagi nigdako gihapon biski kan Amber ini. Dako manak. Mura mo kang ate gyud. Hala be, magsukod kita.
ako?
Ganahan jud.
Dako.
Dako manak, jud may gagmay lagi ini aton imo tagpalit, di ba bagong gamay to?
Ano?
Ay, pwede na di. Ang pila ra diferensya, gamay ra.
Karen?
Ay, mag-school na ikaw.
Ma?
Hmm?
I don't know if this is right.
Ay, oo man sa kumpanya.
Diri man gud unak, grabe jud ka inat. Be, nahiwi man ton.
Dire ko.
Laong.
Dire ko. Uy.
Igo, wow.
Aman na nga dito nga to para bayay.
Hmm?
Aman na nga to. Oh, para man to.
Oh, ni si Jo.
Ha? Amber kay kakit sa inyo na medyas.
Gani, otro balik nak balik.
No.
Laong ba dya? Tayo do kahiwi man gud adto. Laong, niigo man. Katunong man kita. Diyan na imo socks na kamok. Ha? Kay?
Where's the remote? Ajarera. Hello! Nandito kami ni Amber, matutulog kami. <laughs> Kasi maaga kaming nagising. Kasi di ba nga, simula na ng pasok ngayon ng mga bata. Tapos itong si ano, si Sofia, kinuha ko nga kanina sa school. Tapos ngayon, andun na uli siya sa school. Hmm, kagagaling lang, kagagaling lang namin mananghali, mag, mag, di, um, mag lunch. O, ayun. So, ang gulo pa ng bahay. Tapos ngayon, papatulugin ko muna si Amber. Pag nakatulog na to, continue tayo sa vlogging. Ganon. So, ayun nga. Si, ano, uh, kinuha ko kanina si Sofia sa school. Tapos pagdating ko doon, tatlo na lang silang bata yung nandun. Buti na lang, nandun yung isang nanay. Siya yung nagbantay doon sa anak ko kasi si teacher umuwi na din. Tapos, pagdating, ah, nakarating kami dito sa bahay, alas dose singko na. Oo, yan, butas na naman. <laughs> Alas dose singko na kami nakarating dito sa bahay. Tapos, kumain na ng lunch. Tapos, ayun si Sofia, andun na naman sa school hinatid. Matutulog kami ngayon ni Amber kasi sobrang ano, inaantok talaga ako kasi wala kaming tulog kagabi. Dahil kagabi natulog ako ano na, malapit ng alauna ng umaga. Dahil nag-ano pa ako, cover pa ako sa notebook ni Sofia. Hindi kasi ako nakapag-cover agad-agad kasi ano lang din naman kami nakabili nun. Yung, yung ano lang, yung isang araw lang, mm, nakabili kami ng mga requirements niya. Kaya ayun, hindi pa napak. Yung lipstick ko na ano na, na-erase na. So, papatulugin ko muna si Amber kasi naantok. Kasi hindi siya natulog nung hindi ako natulog. Kaya, pareho kaming dalawa na inaantok tapos maaga pa akong nagising. So, yun, tulog muna kami. Ayan, dumating na yung estudyante namin. Tapos, ayan din si Amber, nag-snack-snack na. Snack siya ng pandesal. Yummy? Yummy bread? Um. <laughs> Wait, wait, turn around. Ito na nga, nakatulog ako kanina. Mga thirty minutes siguro ako nakatulog. Mm-mm. Buti na lang kasi wala talaga akong tulog kagabi. Pale na naman. Wala talaga akong tulog kagabi. Kaya <laughs> sobrang saya lang kasi nakatulog ako kanina. Tapos medyo na-relax din ako konti. Ayan. Kaya yun lang, yun lang yung mga ganap ko ngayon. Sobrang ano, wala na nga tulog, ang init pa ng panahon. Ba't kaya, nagtaka lang ako kasi hanggang ngayon hindi pa rin ako nakakabili ng payong. Mura lang naman sana. So yun lang yung mga ganap ko ngayong araw. Sana ano, nag-enjoy kayo sa mga vlog ko at uh, yun lang. Uh, subscribe niyo po ako at huwag niyo pong kalimutan i-ring ang noti- notification bell para may updated kayo sa susunod ko pa pong video. Thank you everyone for watching. Thank you everyone for watching.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.